Maaga nga kaming umalis ngayon mga kamamshi. Ayan, nagsiligo lang kami and then nag-almusal. Pupunta nga kami mga kamamshi sa school dahil paparegister ko si Kuya Yanji para i-enroll sa grade one. Ayan, maaga nga yung enrollment dito mga kamamshi para sa kinder and grade one. At ayun mga kamamshi, nandito na kami sa school. Ayan, madali lang naman yung gagawin mga kamamshi dahil live birth lang yung kailangan. Kailangan mo lang i-xerox and then yung original ipakita. At yun nga mga kamamshi, pagdating namin dito, ayan, nag-signature lang kami para sa enroll ni Kuya Yanji. And then okay na, ayan, umalis na kami. Mabilis nga lang mga kamamshi dahil walang pila. At ayun nga mga kamamshi, uuwi na kami. Pero mga kamamshi, doon kami didiretso sa kapatid ko. Gawa nga ng gusto ko gumala sa kanila at para makapaglaro tong mga magpipinsan. At ayun nga, nababagot ako sa bahay mga kamamshi, gawa nga ng wala akong ginagawa. Ayan, tapos na yung pinagkakakitaan namin at kailangan mo nang i-deliver nila siguro mga ilang araw, mga two days, three days bago na naman may gawin kami sa pagbuo ng sipit. At yung mga kamamshi, papunta na kami sa kanila. O baha nga dito. <laughs> Kahit wala namang ulan, laging baha. Dito lang kami mga kamamshi sa Rivera. Malapit lang to sa pinagtatrabahuan ng aking asawa. Kaso nga lang mga kamamshi, hindi ko na siya antayin sa pag-uwi namin. Gawa nga ng nakabike siya and then abutan na kami ng gabi mga kamamshi dahil mga seven thirty p m ang awas niya. At ito mga kamamshi, naabutan namin tulog si Baby Aaron. At ayun mga kamamshi, nagkikrib ako sa gulay na to na may sardinas. At ayun mga kamamshi, bumili ako dito ng pichay. Ayun, gigisa-gisa ko lang siya. Simpleng luto lang to mga kamamshi, pero nagkikrib talaga ako sa gulay na to. Gusto ko talaga puro gulay. Ewan ko ba mga kamamshi, mas pipiliin ko talaga yung puro gulay kaysa baboy, karne. Ayan, ayoko talaga sa mga karne-karne. Ayan, isda pwede pa, yun talaga. Dito talaga kami nagkakasundo ng aking kapatid, lalo na mga kamamshi sa mga pagluluto. Ayan, simpleng luto lang to mga kamamshi. Ayan, pagkagisa ng sardinas, ilagay ang ating gulay na pechay. Gisa-gisa lang natin mga kamamshi. Pagkagisa ng mga ilang minuto, ayan, pwede na natin hanguin. Yun nga mga kamamshi, dahil yung kapatid ko, mahilig din siya sa mga gulay, hindi siya mapili. Ayan, siguro nagmana kami kay mama, hindi mahilig sa mga, ayan, sa mga karne-karne. At ito nga mga kamamshi, pagkakulo lang ng mga ilang minuto, ayan, pwede na yan hanguin. Ayoko din mga kamamshi sa medyo malata, ayan. Gusto ko dito yung medyo may pagka-crunchy-crunchy pa. Tuyo lang yung nilagay ko dito mga kamamshi, wala nang paminta dahil wala silang paminta, hindi sila masyadong gumagamit. Ayan, hindi na, hindi na rin ako nag-add dito ng asin. At itong mga kamamshi, Lucky Me, ayan yung ulam ng aking mga Junakis dahil yun talaga yung gusto nila. Nilagyan ko lang ng itlog yung Lucky Me. Ayan na, kainan na mga kamamshi dahil hindi mo naman talaga mapapakain ng gulay ang aking mga Junakis. Maliban lang kay Katalin, yun lang talaga ang kumakain. Pero kay kina Kuya Siyo, sa pamangkin ko, ayan, si Kuya Yanji, hindi talaga sila kumakain. At ito na mga kamamshi, kainan tayo. Ayan, i-voice over ko lang ito mga kamamshi dahil may mga chika minute kaming pinagkukwentuhan ng aking kapatid. Baka May makarinig, charot. <laughs> Tara, kain tayo mga kamamshi. Makikita mo sa mga reaction ko na may mga pinagkikwentuhan talaga kami. Kala mo yung isang taon na hindi nagkita. Sa totoo lang mga kamamshi, kulang na kulang talaga yung isang araw na puro kwentuhan. Minsan nabibitin pa kami, sinasabi namin na ang bilis talaga ng araw. Kaya napansin na lang namin na ayan, padilim na talaga, kailangan na namin umuwi. Ang sarap talaga sa pakiramdam mga kamamshi, yung tipo magkapatid kayo tapos close na close kayo, yung walang siraan bang nagaganap. Kaya sabi ko, bless ako sa mga kapatid ko kasi nung mga bata pa naman kami, hindi naman kami gaanong ka-close. Ayan, minsan nag-aaway-away nga kami. Pero ngayon na nagkanya-kanya na kami, may pamilya na, ayan, dito namin nalaman na parang, ayan, pag nagkwentuhan kami, kala mo talaga yung parang mga magbe-best friend, magbabarkada, yun talaga yung mga bonding namin. Kahit yung mama ko ganun din. Kasi nung una talaga, grabe, masungit talaga yung mama ko. Pero ngayon parang kabanding na namin, ayan, parang magkakapatid na lang kami pag naglakad sa labas. Ang sarap sa pakiramdam yung tipong naiisip mo na sobrang kuklose nyo ngayon na malalaki na kayo, ayan, may mga kanya-kanya ng pamilya. Kaysa nung mga bata pa kayo na puro, ayan, puro kayo pinapagalitan ng mga magulang nyo. Pero ngayon mga kamamshi, ayan, magbabarkada na kami. Kaya ang sarap sa pakiramdam pag nagkikita-kita yung mga kapatid ko, ayan, ayan, pag nagpupunta kami ng Laguna, kikita-kita kami nila mama, ayan, para lang kami magkakapatid. Yun talaga yung nagugustuhan ko, kaya gustong-gusto ko talaga umuwi sa Laguna kasi nakakawala siya ng stress. Lalo na mga kamamshi, pag dito lang ako, mag-isa lang ako dito. Ayan, wala akong ibang mapuntahan maliban sa mga kapatid ko. Ayan, Laguna, yun lang talaga. Dahil ako naman yung tipong taong hindi mabarkada mga kamamshi. Ayan, may kaibigan lang ako isa or dalawa, yun lang mga kamamshi. Pero
Ewan ko ba mga kamamshi sa mga ugali namin na parang may pagka-introvert. Yung tipong hindi kami sanay mga kapitbahay, ayan. Yung sasabihin na lang ng ibang tao na ayaw makisama. Pero ganoon talaga ang ugali namin, yung
maiilang talaga sa amin yung hindi nakakakilala. So yun lang mga kamamshi. Thank you for watching. Don't forget to follow my Facebook page, MOMSHIE LEYSAM. Bye!